Sa ating bagong episode ng Likhang Lokal, ating tuklasin ang isang clothing brand na pagmamayari ng isang local artist na si Raphael Claude. Ang Regalia ay nagsimula sa paggawa ng mga face mask noong pandemic. Ito ay personally designed ni Mister Claude at kasama din niya ang kapwa-artist at investor ng Regalia na si Architect Reshan Kabulang.
The inspiration behind the brand is originally yung uh, brand name namin is Commoners Regalia. So Regalia stands for ito yung mga mga kasuotan ng mga royalties. So basically ito yung mga high quality na mga kasuotan. Nag-add kami ng word na commoner, which stands for uh, affordability. Okay, itong mga high quality products is uh, gagawin namin siyang affordable for the people.
Ang kanilang mga designs ay hango sa kultura ng La Union at iba pang depiction ng Filipino culture.
Meron kaming uh, collection dati na tinatawag na El Candia. So, nakafocus naman siya sa surfing capital, which is San Juan. So, ito yung mayari isa sa mga mythology. Okay, isa sa mga Filipino mythology na meron tayo. So, as you can see, talagang dinidepict namin siya dito sa sa design ng shirt namin.
Sa kalidad at naggagandahang designs ng ating mga artist, naniniwala silang malayo ang mararating ng ating mga produkto hindi lamang dito sa Pilipinas, kundi pati na rin sa mundo.
Gusto namin magkaroon ng clothing brand na kung saan uh, hindi siya generic. Yung design niya is hindi a measure of international influences, but Filipino lang talaga.
Isa lamang ang Regalia sa mga nagpapatunay sa kakaibang kakayahan at angking talento ng ating mga artist dito sa La Union.
Uh, may hiling ko lang po sa mga kapwa natin taga La Union, uh, please, please, please support our product. Let's make uh, La Union known and let's make Philippines known.